Hello mga Mars! Dito sa video na ito ay araw ng Lunes. Holiday po yun at walang pasok.
Pogi ng asawa ko.
Kaya naman sa video na ito ay kasama ko yung aking anak na panganay.
Ikaw ba'y nalulungkot? Gusto mong sumaya? Mag-Happy Peanut na. Five, ibaba mo.
Oh, sige, saan ka? Sa parking? Saan
Ang daming alam talaga nitong asawa ko habang kami ay namimili. Panay nga ang sabi sa akin na videohan ko daw siya. Yung unang pinuntahan namin na grocery ay SM Valenzuela. At ang sumunod naman ay ang SNR dito sa may Muñoz Commonwealth. Ang sinadya naming bilhin dito sa may SNR ay yung mga vitamins kasi nga medyo mura. At syempre para na rin sa cravings, yung mga pagkain nila dito ay mura din at masarap. At eto namang mga karne nila ay maganda rin, yun nga lang, medyo may kamahalan talaga. Para sa akin mga Mars yun na medyo pricey kasi meron kaming nabibilhan na mas mababa lang ang presyo. At etong vitamins na iron mga Mars ay reseta sa akin to ng doktor kasi nga lagi nga akong puyat at pagod. Kailangan ko talaga uminom ng iron. At nakita nyo naman kung gaano kami kasipag ni mister, kaya kailangan talaga natin uminom ng mga vitamins para pampalakas ng katawan. At eto naman yung mga pagkain nila dito na masasarap at mura. Dahil sobrang na-miss namin yung pagkain ng SNR, ay sinadya namin ito para lang magmukbang.